Ako po ang kapatid na Lowell R. Menorca the second. Marahil po ay alam na ninyo sa pagkakataong ito, kumalat na rin po ang balita tungkol sa writ of habeas corpus at writ of amparo na isinampa po ng aking kapatid na si Anthony Menorca at ang aking bilas na si Junko Otsuka. Sa pagkakataong ito, nais ko pong gamitin ang video na ito para ihayag ang katotohanan. Marahil nakita na po ninyo ako na magsalita sa isang interview ng Net twenty-five. Sa pagkakataong ito, gusto ko pong sabihin na yun po ay scripted. Ako po ay briefing ng kapatid na Roland Esguerra, kapatid na Erge Codera, kapatid na T J Orosa, Edwil Zabala, maging si Weng de la Fuente na siyang nag-interview sa akin. Para sabihin sa akin kung ano lang yung pwede kong sabihin, ano yung hindi ko pwedeng sabihin. Kaya lahat po ng narinig nyo sa interview yun at iba pang mga interview, lahat po yun ay scripted. Ako po ay nagsalita dahil sa yun ang pinasabi nila sa akin, sapagkat nanganganib po ako para sa aming kapakanan, sa kapakanan po ng aming sambahayan. At nais ko rin pong gamitin ang pagkakataong ito na sabihin ang katotohanan tungkol sa illegal detention, tungkol sa akin at sa aking buong sambahayan. Nais ko pong ipaalam sa inyo mga kapatid na mula po noong July twenty-five hanggang October twenty-one, kami po ay illegally detained sa Central Compound ng Iglesia ni Cristo. Hindi po namin kailanman hiniling sa pamamahala na bigyan kami ng pabahay doon, na kami ay ilagay sa protective custody ng Iglesia ni Cristo. Kaya po nila ginawa yon sapagkat ginamit nila ang pagkakataon na yon na alisin ako sa kulungan, ilagay ako sa isang controlled environment na kung saan maaari nila akong puntahan anytime, kausapin, i-interrogate, at makuha nila yung mga impormasyon na gusto nilang makuha mula sa akin patungkol sa mga panulat ni Antonio Evangelista. At sa mga pagkakataong iyon na kung saan kami illegally detained, wala kaming kalayaang makaalis o malayang pumunta kung saan namin gusto, wala kaming karapatan na tumanggap ng ibang bisita, kinakailangan namin ihingi ng approval at dumating pa ang pagkakataon na ipinagbawal maging ang bisita, pagbisita sa amin. Ang cellphone, camera at iba pa mga gadgets ipinagbawal din. Lahat ng ito, ginawa nila sa amin ng labag sa aming kalooban. Kung ito po ay hindi labag sa karapatang pantao, marahil hindi po ako magsasalita sa inyo. Ang totoo po, dumating na sa punto na alang-alang na lang sa kapakanan po ng kapayapaan ng Iglesia, nakahanda ako at ang aking buong sambahayan na manahimik para na lang mawala na ang issue na ito. Subalit dahil sa hindi pa rin sila tumigil sa kanilang ginagawang panggigipit, hindi lang sa akin kundi sa marami pang mga kapatid sa buong mundo, Ito po ang dahilan kaya nagkusa na akong magsalita para ihayag ang katotohanan. Ang iba pang detalye tungkol sa naging pagdukot sa akin, tungkol sa illegal detention at iba pang ginawa nila sa amin, ay ihahayag po namin sa proper forum. Magkakaroon po ng press conference na kung saan ibibigay ko po lahat ng mga detalye. Nababatid ko po na pagkatapos ko magsalita ngayon ay ipatitiwalag kami ng pamamahala ng iglesia. Isang bagay na napakabigat para sa amin at totoo, napakasakit sa damdamin namin. Subalit nakahanda kami na tanggapin ito, alang-alang sa paninindigan sa katotohanan. Kaya namin tinitindigan ito, mga kapatid, para na rin sa napakaraming mga kapatid na ginagawa nila ng ganito. Para na rin sa napakaraming mga kapatid na hindi makapagsalita at hanggang ngayon ay natatakot pa rin sa maaring gawin sa kanila, lalong-lalo na ang pagtitiwalag. Sana magkaroon ng puwang ang katotohanan sa ginagawang proseso na ito. Sana mga kapatid, lahat tayo manindigan sa totoo. Wala tayong dapat ikatakot, lalo nga kung totoo ang ating sinasabi. Sana po mga kapatid, magtulong-tulong tayo, ipanalangin natin sa ating Panginoon Diyos na tulungan ang paglilinis na ginagawa ngayon sa iglesia, alang-alang na rin sa kapayapaan at kaligtasan ng lahat ng mga kapatid. Maraming salamat po.